Sa Manila South Cemetery naman, daan-daan na ang dumalaw sa kanilang mga yumao. Mabuti na raw kaysa maipit sa dagsa ng mga tao sa Undas. Para sa ibang detalye, nagbabalita live mula sa Manila South Cemetery si Gio Robles. Gio, gaano karaming tao ang inaasahan dyan ngayong Undas?
Uh, anim na raang libong katao ang posibleng dumagsa rito sa Manila South Cemetery para sa Undas. Mas marami raw talaga yung dadalaw kasi nga wala na raw COVID nineteen restrictions. Isinara na sa publiko ang South Avenue at Vito Cruz papasok ng Manila South Cemetery. Ipinagbabawal na rin ang pagtitinda ng bulaklak at kandila sa loob ng sementeryo dahil sa posibleng pagdagsa ng mga tao, mas mahigpit ang pabag- pagbabantay ng P N P. Katuwang nila ang Makati L G U na nakabantay sa labas ng Manila South Cemetery habang sa loob naman ng mga tauhan ng Manila L G U. Isa-isa na ring iniinspeksyon ang mga dala ng mga pumapasok sa sementeryo. Bukod sa mga matutulis at matatalim na bagay, kinukumpiska ng mga pulis ang mga may dalang sigarilyo at lighter para maiwasan ang siksikan sa main gate ng Manila South Cemetery kung saan tayo nakatayo. Jester, naglagay na ng mga hagdan papasok ng sementeryo. Ito yung sa kahabaan ng Metropolitan Avenue at Kalayaan Avenue. May mga first aid station na rin na inalatag sa bawat sulok ng sementeryo sakaling magkaroon ng emerhensya. Para naman sa mga senior citizen at P W D, naka-standby ang apat na pung e-trike mula sa Manila L G U sa loob ng sementeryo. Tahimik at wala pa gaanong tao ngayong umaga sa Manila South Cemetery. As of eight A M, aabot pa lang sa mahigit apat na raan ng mga dumalaw sa bisperas ng Undas. Karamihan sa kanila gusto raw makaiwas sa siksikan ng mga tao. Jester, mamayang alas singko ng hapon, isasara ang Manila South Cemetery at magbubukas ulit ito bukas simula alas singko ng madaling araw. Quick update lang, ito yung sitwasyon ngayon dito sa main entrance, sa entrada ng Manila South Cemetery. Kung makikita ninyo, may mga tolda na at mga, mga railings, pinaghihiwalay-hiwalay yung entrance para sa lalaki, babae. At dito naman, yung side na ito, Jess, ito yung entrance para sa mga senior, P W D, pregnant dyan. At saka kanina, may mga wheelchair dito na inilatag para dito sa mga kapatid natin na nahihirapan pumasok, lalo na sa mga matatanda. Ngayon, Jester, para naman po sa mga kapatid natin, iwasan na po yung magdala ng maraming gamit, lalo na yung mga ipinagbabawal nga, mga kutsilyo, armas, mga inflammable materials, at maging yung mga maiingay, nakakagawa ng ingay para mapanatiling payapa ang paggunita ng Undas ngayong taon dito sa Manila South Cemetery. Balik sa iyo, Jess.
Ako dun sa likod niya, oh, bawal din pala yung bisikleta.
Bisikleta. Oo.
Oo, bukod dun sa mga bagay, matutulis na bagay at lighter, posporo, ano.
Totoo.
Ay.
Okay, muli maraming maraming salamat kay Gio Robles, nag-uulat mula sa Manila South Cemetery.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.